Musta mga chief? Yeah, hambog ng Sagpro. 16 bars. Sensya na, hindi ako gumamit ng beat kasi mahirap lang kami. Isa lamang akong hamak na anak ng magsasaka at isang sastre. Pasensya na rin, medyo matamlay kasi medyo may sina tayo mga chief. So tara, Sagpro na natin to. Baka Sagpro pa ng iba.
Ngayon ako naman sa mga naghahamon nito, prangka ko nasagot. Teka, wala palang naglakas loob eh, kasi lahat sila takot na mapas lang sa aking mga kamay. Hampas lang sa lupa, sasabay mga tagpas lang. Tanga ako'y sanay lalampas, ang galing ko na taglay. Sa mga akala yun sila na ang pinakapinagpala sa ngalan ng husay. Pero ako ang dahilan, makikita mo na siya pinapala sarili niyang hukay. Ganito ako pag naglilibang, tumatayo ang sungay ko. Gusto mo'y durog, parang pinatay, pinakamahal mo sa buhay mo. Kaya tabi-tabi kasi di mailagan ng matindi, hindi iidiin mai bitira, wag mag-intindi. Miski ang pangahas, magahas, magangas, magaasta na mas mataas, matatas, tagmalas, nagwakas, ang wakas, lalabas ka, nagasgas, may laslas at kalas. Tas sa akin ay di na makata, kas nung ako na ang nagpama. Las mga kalaban ko ay mina, las dahil ako lang mga mata. Las ang lapastangan na tangan ng katangahan na makakadama. Pagkatapos mo na madinig itong batang labingan, ewan ko kung magrarap ka pa. Nga nga. Nga nga.
Pasensya na mga chief ha, masama talaga pakiramdam natin ngayon. At hinahamon ko pala dito si Janet Lim Napoles ng PBC, Pork Barrel Crew. Ayun, salamat mga chief. Hambog ng Sagpro po. God bless.